por te dis video idol na kurun sa mendawi city idol muna idol akun terbawa idol muna idol lau ngeriting gula idol muna idol bekak tapos naman aku butang koperan idol butangan mangkuk beraba bekak tapos butangan mangkuk plastik barang maka bekak butang kebinya idol bekak butangan buna kebinya idol para pengusahan idol muna idol butang terbawa idol anak-anak betara idol dong sebatang universiti biaya dong namanya idol namanya bako idol namanya idol ini lang na edul. ang mga na busan ay doon ang nga nyo ay doon lang ang contraction work ay doon ang mga kung tarbaho ay idol contraction work ay doon mga na ay doon lang mga edul. Edul lang, na mga na ay doon mga pananaman ay doon idol, ay doon mga scaffolding ay takot na nga busan takot uh, na building ay pin ni Idol building na Idol counter bawa Idol contraction worker Idol ang mga tirada Idol sa Batang Negros TV Idol so, thank you so much Idol sa nanonood ko video na subscribe ug nag like ug nag share so, thank you so much Idol thank you Manar Idol thank you